Hello po mga guys. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, masdan niyo po mga guys. May pakikita naman po ako sa inyong kakaiba. Ito po ang niyog na buo na ang mata po ay apat. Masdan niyo po mga guys. Oh. Apat po ang mata ng niyog. Ang pangkaraniwan po niyan ay tatlo. Ayan po. Tingnan niyo po yan at apat mga guys. Uh, ang apat na mata po mga guys na niyog ay kakaiba. Isa rin pong rare na tinatawag yan. Yan po ay marami ring dalahang ginagamit. Gamit sa gamutan, <clears throat> gamit sa mga pampaswerte. Lahat po, kung ano man po ang uh, gawin ninyo dun sa mga marurunong na nagkukonsarga nito, ano man pong ikonsarga at ibinyag, ayun po ang magiging kagamitan ng niyog na ito. Ito po ay halos walang natatapon. Ultimo yung tinatawag nitong bunot, ito pong bao, yan pong laman, yan pong langis o sabaw. Pag po yan ay nilalangis natin, ay kailangan, kailangan po yung langis niyan. Number one po yan. Isa po yan sa ginagamit ko sa panggagamot. Kung makikita niyo po yung mga ginagawa kong panggagamot, panghilot, yan, yan po. May mga lahok po niyang apat na mata. Yan. Yan po yan. Oh. Tingnan niyo po. Napakaganda po. Uh, ang mga niyog po na ganito ay maraming klase. Mayroon pong walang mata, mayroon pong dalawang mata, mayroong isang mata, yan po ay apat na mata. Yan, yan po, yan po ay yan po ang aking karanasan bilang manggagamot na nakikita. Yung iba, yung iba po ay hawak ko. Ito lang po ang una kong nai-upload na apat ang mata. Yan. Yung iba ho ay nasa akin na uh, ginawa ko na hong uh, gamit yung niyog ko na walang mata. Mayroon din hong dalawang mata. Ayan. Pero ito pong ipinakikita ko sa inyo, ito po ay apat. Ayan po. Isa rin pong kakaiba. Kung makakakuha ho kayo nito mga guys, ayan, masdan nyo po. Napakabihira po nito. Umpisa rin po nung ako'y manggamot. Ito, nito lahong week na ito ako nakakuha nito. Ito po ay uh, ibinigay ng isa kong kaibigan na nasa ibang bayan na ang magulang ko po, ang magulang po niya ay aking nagamot. Kaya ito ho, Ibinigay sa akin itong nakuha niya. Apat ang mata. Ayan po. Napakaganda po mga guys niyan. Sa loob ng bahay, kung ano man pong paggagamitan, depende po sa inyo kung anong gusto ninyo. Pero sa akin po, ang ginagawa ko nito mga guys, ito po yung ginagawa ko pong round. Ibig sabihin, gamit panglahatan. Yun po yun. Kaya kung makakakuha kayo mga guys, nasa sa inyo na po kung anong uri po klase ang ikakarga nyo kung dadalhin nyo po sa isang albularyo o yung marunong magkarga ng ganitong mga bagay na mga nyug na kakaiba. Yan po mga guys, hanggang sa muli po sa mga susunod kong video, panoro-, panoorin nyo po. Salamat po mga guys.